Nice bike. 5:30 na ng umaga. Let's go, Spike. Good morning sa lahat. If na-notice niyo po yung mga videos namin, talagang dito pumupunta silang baby kapag nakalabas na. Kasi sa kabilang side ng barangay namin, doon sa kabilang side ng road, yung mga aso doon is kalaban nila. Like, yung mga umatake kay Beta, nandun yung mga aso. So good thing, ayaw nila doon. At dito lang talaga sila pumupunta every morning or every pupo or ihi nila. Kasi mga friendly yung mga aso dito. Hindi, unlike sa kabilang side na talagang kaaway nila. Kasi yung mga aso may mga group groups din sila. Kapag yung ibang aso ang napadpad dito, kaaway din nila. Pero kapag sila naman ang napadpad doon, same thing, kaaway din sila. Remember nyo yung video ni Judah na bumili ako sa tindahan tapos na doon si Judah. Doon yun sa kabilang side tapos hinabol si Judah ng mga aso kaya pinatakbo ko pa uwi. Doon yun sa kabilang side. Poop ka na doon. Eh, Spiky.
Si B-Boy, tumatae ayun. Huli cam. <laughs> Doon talaga yung tataihan niya. Sinsi boy! Sinsi, good morning! Nagising na si Sinsi! Good morning, Sinsi! Good morning! Dito kasi bahay lang Sinsi, oh. Yun, bahay lang Sinsi. Si Sinsi yung lagi din sa simbahan. Judah! Ina, uli na. Uli, uli. Let's go, let's go, let's go. Tingnan nyo. Oh. Mga babies talaga eh. Nandito pa kami simbahan. Hanggang dito na lang po.
Si Spike nauna nang umuwi.
Maraming salamat sa panonood. Si Spike nandun na sa kabilang bahay. Nauna. Bye-bye. Thank you. God bless you.